Baliktad yung paglagay ko anyway. Lagay na natin itong mga hotdog. Sa mga nagtatanong bakit ang dami ko niluluto, dinner ko to, tsaka breakfast ko bukas. So huwag kayong mag-alala, hindi masasayang ang aking luto. Kaya tamad ako magluto bukas, so lutuin ko na lang ngayon. Pwede ko lang yung microwave. Thanks, smart. Wait lang. Let's go reach 360K, guys. 360K diamonds. Let's go. Sa mga bagong sali pala sa aking live stream, meron pa tayong 10 minutes. Ang sinalihan natin na Kumu campaign ay Manny Pacquiao. Manny Pacquiao. So, mga kailangan natin na virtual gifts ay mga kailangan natin na virtual gifts ay Round Fry 1, Round Fry 2, Round Fry 3, Round FRI 4. Thank you, Machino. Yung sila din Machino, yun yung kailangan natin para manalo tayo hanggang today lang, hanggang tonight lang po itong campaign na to. So, let's go! Machino, thank you. Top 9 na ako. I think kaya natin mag top 1, guys. Let's go! Machino, thank you, Machino. Parang masyado malakas yung apoy. Thank you, Machino. So ngayon ang niluluto natin ay specialty ko, which is hotdog. 345K na tayo. Thank you, Machino. Let's go reach 360K, guys. Let's go. Kaya natin yan manalo tonight. Cheese dog pala itong niluluto ko, guys. Hindi ako mahilig sa cheese dog eh, pero binigay lang sa akin itong pagkain na to eh. So, hindi tayo pwede mag-complain. Machino, thank you. Ang mahalaga is may nakakain pa rin tayo, guys. Machino, thank you. Sino nag-send na isa? Neil Gerard. Thank you, Neil Gerard. Lakas ng apoy, mga be. Gusto ko yung medyo tostado. Medyo naman round round.
Thank you, user 1662. 352K na tayo, guys. 80K na lang mag 368K na lang pala. Mag 360K na tayo. Let's go! Parang okay na to. 1 minute, 30 seconds pa. Tapos okay na tong hotdog na niluto natin. Ayun na, nalulusaw na ang cheese sa loob, which is a good sign. Naluto na siya sa loob. Ayoko naman kumain ng hilaw, di ba? Itong ating hotdog. Lalagay natin ang ating hotdog. John! Magluto pa tayo ng isang itlog. Para bukas. Sayang yung mga itlog, hindi ko nakakain. Shucks. Shucks. Mali pagbukas ko, guys. Ang hirap buksan. Ayan. <laughs> Naluto ko pa yung ano, yung shell. Naluto ko pa yung shell. Tanggalin natin. Huwag mo akong tatalsikan. Sabi ko lang eh. Tsaka muna, be.
1% na lang ako, wait lang. 1% na lang pala ako. Whew. Tapos, clutch ang ating battery percentage. Sakto kakatapos ko na magluto tapos 1% na lang. Maraming salamat, Aces. At kaya pa natin mag 340, ay mag 400K. Charis, bahala na. Gusto ko lang mag-thank you sa lahat ng mga nag-send ng virtual gifts. Sobrang appreciate ko yun, guys. Thank you sa mga nag-send ng likes. 11.20K likes ata tayo ngayon. 26K. Neil Gerard, thank you, Neil Gerard. Thank you. And yeah, umabot tayo ng 100 plus viewers. Maraming salamat. Yeah, gusto ko lang mag-thank you ulit. Congrats sa akin. Kasi grabeng niluto ko, guys, eh. Ang hirap magluto ng baby back ribs, ang hirap magluto ng steak, ang hirap magluto ng asparagus, and all of that. Pero G Hershey's, thank you. G Hershey's, thank you. Pero wala guys, ganun talaga. Kailangan natin magsipag. Kasi mahirap na pag mabubulok yung pagkain sa ref. Lulutuin na lang natin. Sobrang tamad ka magluto. Sobrang tagal naghihintay maluto ng mga binili kong groceries. Ilang months bago, ilang months bago na, ilang months, ilang weeks sila naghihintay bago ko lutuin. Ilang weeks pala. Hindi months. Hindi sira na yan kung months. Anyway. Ako si Lynn. Thank you, ako si Lynn. 360K na tayo, guys. Thank you so much, Aces. Team Mickey, shout out Team Mickey sa lahat ng Team Mickey dyan. Thank you, Team Mickey. Aces, thank you. Love na love ko kayong lahat. BGYO5, Princess Jiao, thank you. Desire, thank you. Sammy Parawan, thank you. Kaya ilong ko. At least may ilong, no? Mahirap na pag walang ilong, hindi ka makakahinga. Mickey Claver fan, thank you. Thank you, Aces.
Thank you sa nag-share ng live ko. Thank you sa nag-share ng live ko, guys. Thank you sa lahat ng nanood. Appreciate ko kayo lahat sa mga nagko-comment. Thank you so much, guys. Kumain na kayo. Kasi kakain na din ako. Pakita ko sa inyo yung ating naluto bago ko i-end. Luto number 1, hot dog and 2 eggs. Luto number 2, ang ating steak, pork steak. Next naman, ang ating perfect rice. Diba? Perfect rice yan. Charot. At ito, ang ating breakfast bukas. Yeah. Thank you so much, Aces. Bye-bye, guys. Kumain na kayo. Sa mga hindi marunong magluto dyan, guys, mag-comment lang kayo sa mga, i-message nyo lang ako, comment kayo sa mga pictures ko kung gusto niyo magpaturo paano magluto. Kasi, alam niyo naman, 5-star chef ako eh. 5-star Michelin yung skills ko eh. So, ayun. Thank you, guys. Mahal na mahal ko kayo.